Pangalan mo, kuya?
Yan po. Itzel lang po.
Ha?
Itzel.
Itzel? Apelyido niyo?
Mga Pisigan po.
Pisigan. Eh, batang kasi ng mga Pisigan.
<laughs>
Mga mayayaman ng Pisigan.
Tatay ko po taga Laguna eh. Magiging po ng sipit.
Ah. Saan kayo sa Mulanay?
May Bipas po, sa may crossing.
Sa may crossing. Anong pangalan ng inyong barangay sa Mulanay?
Ito yun? Bipas. Ay, Bipas po.
B? Ano? Bipas. Sino ang barangay captain sa inyo?
Hindi ko rin po, iba na po ngayon ay bago na.
Ang mayor ng Mulanay, sino ang mayor ng Mulanay?
Dati si Ojeda po ay natalo. Natalo po ngayon, talo siya.
Ibig sabihin, pinauwi kayo at wala mo nang gagawin.
Oo.
O dapat binigyan kayo ng pamasahe.
Wala daw budget.
Ilan pa bang may taga Mulanay pa doon na naiiwan?
Wala po, taga Bicol yung iba, nag-uwi na.
Eh paano ka nakasama doon?
Ay, dahil ko na po, ay mga tawag-tawag sa cellphone. Nagpa-apply ako.
Ay, malayo-layo ang lakaran mong Mulanay.
Tayo nga po.
Ako, sir.
Ay, sige.
Galing kami doon sa patay kagabi.
Ah, doon.
Oo, kasama ko sina Ogie, sina Joey.
Ah.
Pamaya, si Prince yata.
Ah. Di kayo pupunta doon sa may Grand Terminal.
Oo.
Magkano bang dala niyong pera ngayon diyan?
40 po.
Ha?
40.
Ah, 40. Ay, Diyos ko po.
Sabi sa akin, sabi nung mga lola ko nung una, sabi marami pa raw kamag-anak sa Patrican. Ako, di ko makilala eh.
Sa Batangas, madami doon ang mga pisigan, mga mayayaman ng pisigan, eh, sa San Juan.
Kaya hindi lang makakilala po. Malayo.
Di yun na nga lang.
Baka magpalulumbo kung hindi makilala.
Baka hindi ka naman kaya umalis doon eh, baka ikaw ay gumawa ng problema doon sa trabaho. Hindi naman. Ngayon, kumuha ka nga ng lagayan ng tubig, yung sa mineral, yung Ingket, yung mineral nga, wag yan. Nasa, ano, sa pisina. Lagyan nyo ng malamig, mabaon ni tatay sa paglalakad.
Mahilig sa maglakad.
Ay, kailan pa kayo makarating sa Mulanay?
Ay, bahala na. Mamaga. Layo pa rin. Layo pa rin.
Sa layo noon.
Layo po ay. Nadaan pa ng laki na po.
Malalaki na inyong anak.
Nag-aaral na po.
Anong pangalan ng misis mo?
Ay, mga Bisaya po yun. Mga Bisaya.
Anong pangalan?
Marilyn po.
Marilyn? Yan, punuin na para... Sige, punuin. Kanyang mabaon kapag lalakad.
Naligaw-ligaw ko doon kanina pagdaan ko. Ito saan ba ganun?
Tingnan mo na lang yung bus. Pag nakalagay na Lucena, yun ang sundan mo. Pero talagang tatay, ay ang layo ng inyong lakad.
Ay, parang ibalik ko. Pabalik na naman para.
<coughs> Ingkit, magkano kang pamasahe pa Lucena pag Grand Terminal?
Hanggang Lucena po, simula dito sa atin.
Oo.
Boss, yan po ay mga around 60 to 65 pesos.
Mula Grand Terminal hanggang Mulanay. Pingi ako ng 250. Pasasakayin kita hanggang